Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Ang Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Hesukristo. Ano po yan?
Jose, napag-utusan ako ng Panginoon na gumawa ng mga lamina para sa kaalaman ng ating mga tao.
Nephi, Jacob, pumarito kayong lahat. Nais kayo makausap ng inyong ama.
Nakakita ako ng isang pangitain kung saan nalaman ko na ang Jerusalem ay nawasak na. At kung tayo ay nanatili sa Jerusalem, tayo rin ay nangasawi. Sa kabila ng ating mga paghihirap ay ating natamo ang isang lupang pangako. Isang lupaing pinili sa lahat ng ibang lupain. Kaya nga ang lupaing ito ay inilaan para sa kanya na dadalhin ng Panginoon. Kung kanilang susundin ang kanyang mga kautusan, sila ay pagpapalain sa ibabaw ng lupaing ito. Datapwat masdan, kung dumating ang panahon na sila ay manghina sa kawalang paniniwala, matapos na kanilang tanggapin ang gayong kalaking pagpapala mula sa kamay ng Panginoon, na kung dumating ang araw na kanilang itatakwil ang banal ng Israel, ang tunay na Mesiyas, ang kanilang manunubos at Diyos, masdan ang mga kahatulan niya na makatarungan ay sasapit sa kanila.
Hindi niya alam ang sinasabi niya.
Gumising at bumangon mula sa alabok at makinig sa mga salita ng nanginginig na magulang. Ang aking puso ay bumibigat sa kalungkutan, sapagkat ako ay natatakot na baka sa katigasan ng inyong mga puso ang Panginoon niyong Diyos ay dumalaw sa inyo sa kaganapan ng kanyang galit, na kayo ay mahiwalay at mamatay magpakailanman. Huwag na kayong maghimagsik sa inyong kapatid, na ang mga pananaw ay puno ng kaluwalhatian at naging kasangkapan sa mga kamay ng Diyos sa pagdadala sa atin sa lupang pangako. Sapagkat kung hindi dahil sa Kanya, tayo sana ay tiyak na nangasawi sa gutom sa ilang.
Gayunpaman hinangad niyong kitlin ang kanyang buhay. Oo, at siya ay nagdanas ng maraming kalungkutan dahil sa inyo. Datapwat kung hindi kayo makikinig sa kanya, ay babawiin ko ang aking unang pagbabasbas, at ito ay mapapasa kanya.